Mga kasinso, mga kaasinso, no? Maayong hapon sa tanan. O karon di na gyud pwede mga kasinso nga dili nato i-mix ang atong baboy. So ibalik nato ang ato ang mixing kaniadto na nagbuhi pa kog baboy. <clears throat> Kay di nato i-mixing ni siya, lugi gyud ta. Sa kay kung mag-mixing ta sa starter na mas one four. Kung sa grower nasa one three. So kinahanglan mag-mixing dito. Karon mga kasinso, nag-mixing na ko. No? Sa starter pa lang ako nang gi one is to one sa So sa grower karon nagmixing na ko, gi one is to one ko ni. Kay pag-abot niya one hundred twenty days, i-full blast ko ni siya sa akong mixing o either sa sunod mixing nako. Kuha na para ni karon akong gipakaon akong baboy oh. Hmm. So mixing na ni sila. Kani mo na siya mixing. Akong gi-mixing hapon, akong gi one is to one usa ni siya. Hmm. Ano siya, one is to one mixing na ko. Kurot man. So mangayo pa, so gana to mixing. Hmm. Hmm. Kay dili nato i-mixing mga kasinso, wala gyud. No? So kusog siya mukaon. Ang kalainan sa mixing good ug sa pure feed, sa mixing satisfy na siya sa busog dugay siya kay naaman siya naagod siya mais nga hammered. So kung ang baboy na mais hammered, dugay sa gutomon. No? So i-mixing na to kay one thirty na ang kilo. So dili kita kaginansya. Kay tag two mil gud ang grower, two mil dos ang starter. Kung imo pa nang pakanog niya na, samantala pila imong pila imong ma masave, di ba? So karon ato guning ako na ning mixing. So karon mixing na po kog starter. Starter, muna na akong starter karon kung i-mixing. No? Mixing na kog starter no. Muna akong mixing starter. So twenty-five kilos naman ni siya. Ang mais ani, ang hammered ani, ratio ani mais, no? Ang mais ani naa ni siya ang hammered mais seven kilos uh, plus ang tiki-tiki nako is dose. Ang kupramel gibutangan nako og usa. So naay suya ani, ang the rest na suya sa ato pa seven plus uh, seven plus twelve is eh, seven plus twelve sila man nineteen. Ang Ang kuan na ni ang Cupramil usa ka kilo akong gibutangan og lima nga soya. Pito ang mais hammered, eleven day. Eh, eleven, pito ang mais, eleven ang tiki-tiki. Ah, isa ka kilo nga Cupramil ug unom ka soya. So twenty-five kilos tanan. So kinahanglan magmix ako yung kuan ni siya kay akong balak ani pagka-grower ani ako na ni siyang ilisan. Ah, ako na ni siyang i-pure. I-pure nako nga i-pure nako nga kuan nga mixing. So karon mga kasinso ato na ninyo kayo. So ang pag-ukay ani mga kasinso dali ra kayo. Nara ni pa ukay. Hmm. So karon mga kasinso human nag mixing. Ah, ako lang kuan ako sa ning ilain kay para ini kaon. So testingan nato mga kasinso kaon og mixing. Okay. Testingan ta mga kasinso. Kani pure din niya walay sagol. Oops. Hmm. Tanaw na to. First time nga nikaon og mixing. Okay, tanaw na to. Okay mga kasinso, kaon siya. Hmm. Oh, sa ato ba kaon? Okay kayo. Okay ni isa atong butangan, tagaan na to without kuan. Okay? Hop, tanaw to sa kapala. Kung kaon ba? Hops. Kaon ba? Oh, wala problema. Kaon ang baboy, mingon sila nga di mo kaon. Humot kayo. Simato nimo. Pito ang mais, eleven ang tiki-tiki, unom ang soya. Isa ka kilo nga kuan. Isa ka kilo nga nga Cupramil. Mo na siya mga kasinso. Nga po kayo. So, kaon siya. So, wala problema. So, pwede na ito idiretso pagkaon. So, kay napa man tayo starter. Kay kung dili kita magmixing mga kasinso, patay wala yun. Pili, break even kita. Lugi pa ta. Diha pa ingon sa pitch imong kuan. So, kung pwede pa nimo, kung nagpalit ka, pwede pa nimo siya nga kuan. Nga dili ba, sagulan nimo guling. So, hindi mo na ko sunod unsaon pagsagol og guling mga kasinso. Okay, tanaw na to sa pikas. Oh. Okay man siya, kaon man siya. Oh. Siya pa may atong pangitaon. Importante. Mo diferensya man sa tubo, mo diferensya mag sa kilo, lima ka kilo, eh, di dala kansi kung diferensya man sa tubo, no? Oh. Dagko na. Kani siya is kuan ni siya. Nag ninety, ah, one hundred sa ba karon? Ah, one hundred days na ni siya karon gikas pag-anak niya. So one twenty ni siya karon pitsa twenty, sure na to ni siya. Kaon. So napa ko'y pollard niya, bot pollard mas lami gyapon. Oh, kaon man siya.
Hmm. So, wala na problema mga kasinso. So, kana lang, kinahanglan magmixing kita sa atong baboy para makaginansya ta. Kung sa may tumutuyo na to, ang ginansya man. Kung mubuhin man tag baboy nga di ta mo ginansya, isa lang o duha lang ato ah, paglingaw-lingaw. Okay? Kana lang. Thank you sa tanan.